Mm. Napakasarap. Uminom ng Nasure araw-araw para maiwasan ang diabetes. Ang pag-iwas ay mas mahusay kaysa sa pagpapagaling, lalo na para sa diabetes. Pwede itong maging lubhang mapanganib eh, na kadalasan nakikita na lang kapag lumala na ang kondisyon. Sa totoo lang, sa aming pamilya, meron din ako mga kamag-anak na nag-suffer at nag-pass away dahil sa diabetes. Kaya sobra ako nag-worry na baka magkasakit din ako. But simula nung uminom ako ng gatas ng Nasure, wala na akong alalahanin. Ang aking kalusugan ay bumuti ng husto. Nakakain ako ng mga foods na gusto ko. Nakatulog ako ng mas mahusay. Dahil sa hectic na schedule ko, minsan wala akong oras sa pagkain. Pero sa gatas na ito, hindi lamang ito mabilis at maginhawa. Ito rin ay nagbibigay din ng lahat ng kinakailangang vitamins and nutrients sa aking katawan. Nakakatulong ito para magkaroon ng mabuting kalusugan at binabawasan ang panganib dulot ng diabetes. Ito ay talagang hindi kapani-paniwala. Napaka-metikuloso ko sa pagpili ng mga produktong kalusugan. Ang Nasure Milk na ito ay F D A certified sa U S. Isa ito sa mahigpit na pamantayan sa buong mundo.